Hello mga katukad, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang maga, isang magandang uh, hapon at isang mapagpalang hapon na rin mga katukad uh, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Andito ako ngayon mga katukad sa lugar ng uh, uh, Tatalon, na uh, boundary ng Roxas, at makikita ninyo ang nasa likuran ko mga katukad ay ang ilog. At dito ko isasalaysay mga katukad ang ibang mga kwento ng mga naganap ko sa mga nakaraang araw bago uh, bago at uh, natapos na ano natapos na pagkasunog sa aming lugar. Grabe mga katukad, grabe na. Itong lugar namin, nasunog na. Dito sa may seventeen Cardis Street, ayan oh. Lugar at kung saan kami mga katukad uh, napunta at ano yung aming napuntahan mga katukad. So ngayon dito sa lugar na to, ito nga yung ipinapak- ipapakita ko sa inyo mga katukad. Nasa boundary ako ng uh, Roxas at ng uh, Tatalon Hunters guys. So ayan, panoorin ninyo at pa at uh, pakinggan ninyo mga katukad yung aking mga ikinikwento sa inyo. Sana sa mga sa katulad ninyo na may pagka uh, hawig sa buhay ko na nasunugan at ngayon nga nagkukwento ako mga katukad sa aking ano sa aking uh, buhay ngayon, uh, naway uh, magkaroon din kayo ng uh, lakas ng loob at uh, tibayan ninyo mga loob ninyo na mapagtagumpayan ang uh, lahat ng pagsubok at hamon sa buhay. So ayan guys, panoorin ninyo. Ito mga katukad ang lugar ng Tatalon Hunters. At sa lugar na to mga katukad, dito ako ngayon nalipat simula nung kami ay masunugan sa may Cardis. At yun nga mga katukad, kahit na sa ganitong kalagayan namin, amin naman tinanggap dahil saan naman talaga kami pupunta kundi ang maghanap kami ng aming matitirhan. Bagamat yung lugar na aming uh, pinanggalingan ay pag-aari ng aking uh, may bahay. Pero sa kadahilanan mga katukad, ano, dahil sa mga pag-uugali na hindi natin pwedeng saklawan, ay pati yung aming lugar ay napakialaman na. At siyempre sa katulad namin, hindi naman kami kailangan na hindi naman kami kailangan mga katukad na ipagpilitan ng aming mga sarili sa lugar na yon. At sa awa ng Panginoon, dinala kami ng Panginoong Diyos dito sa may Hunters Tatalon. At sabi nga sa amin ng aming pastora at ang aking may bahay ay kanyang ipinanalangin at magkakaroon daw kami ng uh, Uh, Sanglatira, at nandito ako ngayon sa may ano, sa may pinto na kung saan yun ang aming uh, napaglipatan. Uh, dito kami dinala ng Panginoon. Uh, tara guys, samahan niyo ako at ito nga yung aming uh, napaglipatan guys. Ayan. So ipakita ko na rin sa inyo mga katukad yung ano, yung lugar. Andito yung ginawa kong lutuan kasi nung time na pumunta kami rito walang lutuan. At kaya dito na nailagay yung mga niluluto namin. At meron siyang uh, maliit na kus sa kusina o lababo sa madaling salita. At ito yung aming mga gamit namin dito sa kusina. Malayong malayo kumpara doon sa ano sa uh, lugar na iniwanan namin. At siyempre, uh, nandito rin yung ano, andito na rin mga katukad yung ano, yung aming ano, C R, ayan. Ayan. Kaya nga lang uh, pakita, pero ayan. Yan yung C R guys, at ito yung uh, maliit na kwarto para sa aking mga chikiting na babae. Ayan guys. So meron din siyang uh, maliit na kwarto. Hmm. At dito naman, meron naman na uh, maliit din na sala na aming uh, tinutulugan ng aking asawa. Ayan. Ito muna yung aming gamit na nabili namin uh, simula nung kami ay uh, masunugan. At yung natira na gamit nung kami ay masunugan yung T V na to. Ayan, naikabit ko na nung kahapon. Sa dami kong gamit sa lugar ng Cardis, ito na lang yung ano, natira. Ayan. Ayan. Ganito lang, kalit lang guys, pero nagpapasalamat ako sa Panginoon ng buong puso kasi nga binigyan kami ng uh, matitirhan. At ang panalangin na yon mga katukad ano, ay aming sinampalatayanan na mangyayari nga ito. At kinabukasan, mayroon kaming nakita sa Facebook na ipinost na mayroong tinatawag na sanglatira. At ito ay aming grinab at nakuha namin sa madaling salita mga katukad ng one hundred fifty thousand. So ayan guys, kaya nagpapasalamat kami sa Panginoon na bago nagkaroon ng Bago nagkaroon ng sunog doon sa amin sa Cardis ay binigyan kami ng Panginoon ng uh, salapi na naipon namin para sa pagkakataong yun pala ay magagamit namin ang pera na aming naipon. So ayan guys, kaya ako nandito, kaya nagbablog ako dito ngayong hapon dahil ramdam ko lang, gusto ko lang na iparamdam mga katukad yung nararamdaman ko uh, bilang isang uh, vlogger na na napagkaitan doon sa lugar ng Cardis. At ngayon, uh, pilit kong uh, tinatanggap mga katukad ang sitwasyong ito dito sa lugar na to dahil nga siyempre, eh, ano pa ang gagawin ko kundi tanggapin ang buong puso at patawarin yung mga tao na gumawa sa amin ng uh, pang-aapi. At kami ngayon sa lugar ng uh, Hunters ay nagkaroon kami ng uh, peace of mind at na, inalis ng Panginoon yung aming uh, sama ng loob, galit, at pinalitan ito ng awa at habag sa kanila. At patuloy ko pa rin na ipinapanalangin mga katukad yung aking mga uh, mahal sa buhay doon sa Cardis na naway na makapag uh, makapaggawa na sila, makapagtapos na sila sa kanilang uh, ginagawa na bahay para sila naman ay uh, makapaglipat uh, na. So ayun, uh, hindi naman kasi basta gano'n lang kadali mga katukad ang uh, pagpapagawa ng bahay. Kaya nga doon sa ano sa aking blinag nung nakaraan ay humingi ako ng suporta nawa na mangyari na mayroong tumulong sa kanila. So ayun guys, uh, ang oras natin mga katukad ay nasa ano na, nasa ala pasado alas sais na ng hapon. Uh, nakatuwaan ko lang mga katukad na mag-vlog sa hapon na to kasi uh, nakita ko mga katukad yung uh, ilog at uh, pag nakakita ko ng mga ganito, nagkakaroon tayo mga katukad ng uh, kapayapaan. So kahit na ilang minuto lang mga katukad, pag uh, nakakakita tayo ng mga ganito, uh, nakagbibigay sa amin ng uh, kapayapaan. So ayun. At hindi lang tayo mga katukad nandun lang sa loob ng ano, sa loob lang ng bahay kasi nakakabor kasi doon. So ito, itong lugar na to na aking uh, kinukuha ng video ngayon, ito ay uh, boundary ito mga katukad ng Roxas at ng uh, Tatalon na uh, Hunters guys. So ayun, ay yung aking uh, sa uh, motor ko. Uh, dito ko muna uh, nilipat sa kabila kasi nga siyempre uh, mahirap na baka abutin nino. Kaya nagmotor ako kanina. So ayan guys, uh, shout out nga pala doon sa dalawa. Shout out sa inyo. Uh, shout out sa inyo guys. <laughs> Shout out. <laughs> So ayun. At nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber at mga view viewers ng aking channel na patuloy na sinusuportahan ang aking uh, channel na to. Maraming marami pong salamat sa inyo. At dito nga pala sa lugar na to, napakasarap tumambay kasi yun nga na ah, naisip ko, umuupo ako dito sa may gilid, baka mamaya tumuwad ako rito, bumaliktad. So ayun nga, na napakaganda na tumambay dito sa lugar na to, ano, kasi daanan to ng mga sasakyan. Ah, nakakapag uh, rest ako dito sa lugar na to. Uh, dadaanan to guys ng mga motor, tricycle, ayan guys, uh, nandito sila. At uh, nakakatuwa naman mga katukad. So mamaya na ako mga katukad uuwi kasi siyempre nag uh, ano, naghatid ako sa aking may bahay yun sa taas ng Roxas. Kaya siyempre sa pagdaan ko ngayon, eh andito ako ngayon, nagtatambay ako dito. So masaya naman ako dito sa lugar na to. Kaya habang uh, tinitingnan nyo guys yung lugar na to, uh, kung mayroon kayong mga ganito, ah, ng uh, yung mga bata nandun sa dulo, talaga mga paghapon talaga guys, you know, paghapon na, uh, makikita mo yung mga bata talaga na nasa ano, nasa gilid-gilid ng ano, ng uh, pader ng ilog. <laughs> At yung iba naman sa probinsya, no, hindi lang sa may ilog kundi sa may dagat. Ako dati mga katukad, ano, nung nandun ako sa probinsya, pagdating ng hapon, ang ginagawa ko, pupunta ako doon sa may seawall sa amin, doon ako nag ano, nagpapalipas ng oras. Doon ako nagpapaabot guys ng uh, gabi. Uh, ang sarap kasi uh, panoorin mga katukad yung uh, sunset. Dito wala tayong maaasahan na sunset. Ayun, na medyo nga dumidilim-dilim na nga lang muna dito mga katukad, ano? Pero wala tayong makikita na paglubog ng araw. Pero okay lang yun mga katukad, ang mahalaga eh uh, palubog na ang araw. So yun, uh, mamaya lang, uwi na lang tayo mamaya mga katukad kasi siyempre si Katukad, eh, ang ginagawa niyan sa araw-araw ang magano, magsaing. Uh, So ayan, ito lang pinapakita ko lang sa inyo mga katukad yung lugar na to. At na habang nagsasalita ako mga katukad, talagang uh, nauwili ang aking mga mata na pagmasdan yung mga nandito sa mga gilid-gilid. Uh, mayroong mga puno, pu- puno ng santol, ayan, yung avocado, tapos yung mga ginagawang mga unan, ayan guys. Yan lang maipapakita ko sa inyo sa uh, aking uh, pagbablog ngayon na ano ba yung uh, nakikita ko pa sa lugar na to. Minsan naiisip ko na dito nagsisimula mga katukad. Alam nyo ba na dito nagsisimula mga katukad yung ano, yung pagbaha ng uh, malaki o mataas sa lugar na to. Dito nagsisimula. Kaya pag ako nandito, hindi rin uh, mawala sa isipan ko mga katukad ang uh, maisip ko at maalaala yung mga Nangyayari. Pero uh, nung nakaraang uh, mga ilang buwan na nakalipas mga katukad, mula dito sa kabila na to, uh, may nag-harvest doon sa kabila guys. So hindi ko alam kung anong hinaharvest doon. Ano. Pabalik na tayo at at nung mga nakalipas, isang taon na yata nakalipas mga katukad, uh, simula dito sa mga magkabilaan guys, uh, binakho na siya. Uh, so pinalalim na siya pa para ano, para hindi magtaas yung ano yung tubig. Tingin ko na mahirapan na na magbaha sa lugar na to kasi nga siyempre uh, nabungkal na yung mga lupa. Yung nakikita natin mga katukad sa may mga gilid-gilid na yan, yan uh, galing na yan dyan sa gitna na yan. So parang ganun din sa ano, sa lugar ng uh, uh, iniwanan kong uh, Montalban na nung hindi pa na hahalukay, uh, hindi pa na uh, tawag ba rito mga katukad, hindi pa nakukuha yung mga lupa sa gitna, eh, talagang binaba kami. Pero ngayon okay na okay na yung uh, Montalban at uh, alam ko rin dito sa lugar ng Tatalon, dito sa pinaka-boundary, dito sa may uh, ano na to, sa may uh, tulay na to. So yun ang uh, pagkakaalam ko na walang ano, wala nang magaganap. Nawa, wala nang maganap na pag ano, na pagbaha dito. Grabe mga katukad, dumadagundong kapag may mga uh, malalaking sasakyan dumadaan dito, dumadagundong talaga mga katukad. So yan nga, na padilim na mga katukad. Sana sa mga pinakita ko sa inyo sa pabalik-balik mga katukad, ano, sa pabalik-balik na ipinapakita ko sa inyo sa lugar na to, eh yun lang ang maipakita ko maliban lamang sa aking ikinikwento sa inyo na sa pagganitong uh, ano, sa ganitong oras na pag uh, padilim na, uh, masarap talaga magmuni-muni mga katukad, eh, no? Masarap magmuni-muni dito, ayan. At syempre hindi natin makakalimutan mga katukad ang uh, mag-shout out sa ating mga subscriber. Uh, una, nagpapasalamat ako kay uh, ano, kay Sir Bong uh, Bongbong. At nakasama ko siya kagahapon sa pagpapagawa niya ng taillight at ng uh, side mirror. Uh, Sir Bongbong, maraming maraming salamat sa iyo. At, at siyempre, hindi ko makakalimutan din si Sir Nico Agutana ng uh, Langit Street. Sa lupa pa lang may langit na, no? Hindi, guys, uh, street po 'yun. Uh, sa nasakupan siya ng uh, ano, ng Laon-Laan, guys. So ayun, uh, shout out sa iyo, uh, Nico Agutana. At hindi lang sa iyo, uh, kundi sa mga kasama mo na nagtatrabaho diyan, shout out sa inyong lahat diyan. Ayun, guys. Uh, patuloy mo mga uh, Nico Idol na ano, na Suportahan nyo ang aking channel. Uh, sana uh, matulungan mo ko dito sa aking uh, ano sa aking uh, channel diyan sa mga kasama mo na uh, subscribe. At huwag kalilimutan din pala na pakipindot na rin mga katukad uh, sa lahat ng mga maliligaw pa sa aking channel. Uh, pakipindot mga katukad ng uh, notification para uh, maging updated kayo mga katukad sa lahat ng mga video na aking ginagawa. So ayun guys, hanggang dito na lamang ang video na to. Maraming maraming po salamat sa inyo at patuloy na sinusuportahan ninyo ang channel na ito. God bless you all and God bless the Philippines mga katukad. Bye-bye and peace.